Eto, Duday, tignan mo, nagyeyelo yung mga sibuyas. Oh, eto, game ulit ha.
Ha?
Hulaan mo kung ano yung gagawin nila pag naluto niya na lahat yan. Pag nahulaan mo, bibigyan kita ng one K ulit.
Ay.
<laughs> Ayan na, dyan lang yung one K ha. Hulaan mo kung ano yung gagawin. Pero tignan mo, sobrang daming sibuyas. Oh, pagtapos silang, uh, pagtapos niya lutuin yan, ano yung gagawin nila? Ah, ano?
Ah, sinabi mo na yan sa akin noon.
Oh, sige, ano yung gagawin? Ano yung tawag, ano yung tawag doon?
Di ko alam.
Di ba magluluto na madami? Ayan, ang daming sibuyas oh.
Sopas?
Hindi, hindi sila magsosopas. Pero napakaraming sibuyas, no? May ganyan ba nagluluto na ang, ang anong ga?
Garlic! Sili garlic.
Garlic eh, ano yan? Onion.
Ay, ano pala yan?
<laughs> Onion yan, hindi yan garlic. Ayan, pinrito niya yung onion. Onion, sibuyas, garlic, bawang. Ano ba naman yan? <laughs> Oh, sobrang dami. Ayun din guys, hulaan nyo din kung ano yung gagawin nila pagkatapos.
Ano ba yan?
Pag nahulaan nyo, one K.
Um, ano yan?
<laughs> Sinilihan, no?
Parang
Pero yung luto niya kakaiba, no?
yung spicy na sausa, yung maanghang na sausawan.
Uy, hindi yan, hindi, mali. Ano yung gagawin nila? Kunwari, nagluto ng ano, ng ganyan, nagluto ng ganito, nagluto ng ganito, pagsasama-samahin. Tapos, bigyan kitang clue.
Ano?
Kakain sila dyan. Uh, ano yung gagawin nila? Madami silang kumakain.
Ah, magsaserve.
Madami silang kumakain. Hindi. Ano yung gagawin nila?
Ano ba yan?
Ah, sige, hulaan mo lang. Pero tingnan mo, ang daming niluluto, di ba? Kanina niluto yung sibuyas na may sili-sili.
Mm.
Ngayon, may ano naman, parang kangkong. Hmm, tignan mo. Hulaan mo. Di, may isip mo din yan. one K. Ayan o, may niluto pa ulit na iba. Tokwa.
Tokwa?
Oh. Ang dami. Ang dami. Hulaan mo. Kayo din guys, hulaan nyo ha.
Ano yan?
Tapos like and follow. Tapos i-share nyo yung video na to.
Wala akong maalala.
<laughs> Wala ka maisip? Oh, ayan o, may niluto na naman bago. Itlog na may mga sangkap-sangkap. Oh. Ay, ang daming niluluto.
Ano yan?
Isang clue pa, nilalagay ito sa saging. Sa, sa dahon ng saging. Ano yung tawag doon? Oh, ayan oh, nilalagay dyan oh.
Hmm.
Ano tawag dyan?
Ano? Ah!
Ano tawag dyan? Ayan na yung clue.
Yung ano?
Ano?
Yung...
<laughs> Ayan oh. Daming pagkain oh. Nilalagay ng mga pagkain dyan.
Yung ano yun eh. Parang mukbang pero di siya mukbang.
Hindi, parang mukbang pero di mukbang. Ano?
Ano yun? Nakalimutan ko.
<laughs> Wala ka, one K. Nakalimutan. O baka sila naalala nila, no? Comment na nila, no?
Yung ano?
Comment nyo na, guys. Ano tawag dyan? Ano tawag sa gagawin nila? Ayan, no? Ano yung mga pagkain?
Ano yun?
<clears throat> Tapos kakainin. Ano yung tawag dyan? Wala?
Ay!
Kalimutan mo? Ha? Ayun, o, kumakain, o.
Ano?
Ano tinatawag dyan?
Ano yan?
<laughs> Syungik. Oh, ano tawag doon? Ala, nakalimutan niya guys.
Nakalimutan.
Like and follow. Tas i-share nyo na din. I-comment nyo din yung sagot nyo. Si Duday nakalimutan. <laughs> Sayang.
Saan kaya si Kuya? Kuya!
Oh.
Kuya, nasan ka? Ay, ayun. Ginagawa mo dyan?
<laughs> Oh, naglalaro ako.
Lalaro ka na naman, ba't nandyan ka pa?
Ayan na. Tignan mo, panalo oh. Bang Wild!
Eh, ba't nandyan ka naglalaro?
<laughs> Swerte dito. Oh.
Ha?
Ayun, swerte. Siniswerte nga ako dito eh. Ito nilalaro ko, Super Ace. Oh, thirty-one, bagang. Another one. Oh, di ba napakaswerte? Oh. Mm. Ayan pa, i-red mo. Ay, sabog. Ay, ay, ay. Ay, Super Paldo. Magkano to? Magkano to? Hindi pa pumuputok. Ayan na, mega win oh. Tignan mo, magkano? Tignan mo magkano ha? five hundred. twenty twenty lang tayo ko, five hundred.
five hundred.
Napakadali manalo dito guys. Mag-register na kayo sa link na nasa comment section ha. Dito.
Kaya guys, magtago na din kayo para maswertein kayo.
<laughs> Para hindi sila makita. O ito, Super Ace laruin nyo.
Ah.
Kagaya ko, dito ako sinuwerte. Okay guys, register sa link. Tapos mamimigay din ako ng GCash sa magre-register. Okay?
Ah.
Bye! P H Mobile lang malakas.